Lods, paano po tanggalin yung mga nakatag? So tanong po yan ni Lods, nag-iisang ikaw sa tutorial natin. So tinatanong niya po dito kung paano po maalis or kung paano po umalis doon kung natag tayo sa isang post na hindi po natin gustong andun yung pangalan natin mga Lods. So paano po tayo umalis doon at paano po tanggalin yan? Ganito lang po ang gawin mo. Una po, i-open mo ang iyong Facebook account. Ayan. Pagdating mo po dito sa iyong Facebook account, pumunta ka sa tatlong slash na yan. Pagdating mo po dito sa menu mo, pumunta ka naman dito sa profile mo. Ayan. Ngayon po, pagdating mo po dito sa profile mo, kung yung nakatag po sa iyo or yung post na yun na napagtagan ka ay na-post na po or na-accept na po or automatic pong nasa wall mo na, puntahan mo po dito sa iyong profile wall, okay? So dito sa profile menu mo o sa profile wall mo. I-scroll up mo lang po yan. Ayan. Ngayon po, hanapin mo po dito, Lods, yung post na nakatag ka po or kung saan ka po nakatag mga Lods. So halimbawa nito, ayan. Ito, tinag niya ako dito sa isang laro. Ayan. Ayan po yung pangalan ko. Ito po yung nagtag sa akin. Halimbawa po, ayaw nyo yan. Andyan yung pangalan nyo. Ang gawin mo po para mawala ka dyan, i-click mo yung tatlong dot na yan. Ayan. And then, makikita mo po to, remove tag. Ayan. I-click mo po yan. And then, ito po ang lalabas niyan, remove tag. Ayan po. I-click mo po itong confirm. Ayan. And then, ayan po. Dito po, mas maganda po, pumunta kayo dito sa setting na ito, ha. Kung ayaw nyo naman po, i-not now nyo. Pero mas maganda po i-set nyo yung review first. Kasi po, kung may magtag man po sa inyo, automatic po hindi sila makakancel po yung mga lods, hindi mapupunta sa wall mo. Especially yung nakatag ka doon sa mga bastos po, mga lods, di ba, sa mga lalaswang post. Minsan natatag tayo doon ng mga hack na account. So, kailangan po i-turn on po natin yun. Okay? So, punta kayo sa setting dyan and then i-turn off mo po yung review now. So, dito muna ako sa not now. Ayan. So, ngayon po, ayan, may kita sa taas. Hindi na po, no longer tag on this post. Ngayon po, ang problema, kung yung post na yun ay hindi pa po naka post sa wall mo. So, under review pa po. Pupuntahan mo po siya mga lodis dito. Pagdating mo dito sa iyong profile, pumunta ka dito sa tatlong dot na yan. Ayan. And then, dito po sa tatlong dot nyo, pumunta kayo sa profile setting. I-click mo naman po itong review post in tag. Ayan po. And then dito po, makikita nyo mga lodis dito yung mga nakatag sa account mo na hindi pa napopost doon sa wall mo. Katulad po nito mga lodis, bastos po yan mga lodis. Pag click po natin yan, pwede pong virus po yung link na yan or pwede pong ma-spam or ma-hack po ang iyong account pag po kiniklik mo po yung mga link na yan mga lods. Okay? So itong mga account na nagtatag sa yan, mostly yan na ay po na hack na po yan mga lods, napapasok na ng malicious malware. So kung mayroong ganito sa inyo mga lods sa review and post in tag, kailangan po mga lods na remove nyo yung tag na yan. Ibig sabihin, pag may nakita kayo dyan, nakatag po yan sa inyo mga lods. Hindi nyo lang makikita ang pangalan kasi marami po yan, 63 others. So para po ma-remove siya, i-scroll up mo lang po. Ayan. Then dito, may option po dito, hide or add profile. Pag click mo po yung add profile, automatic po mapopost yan sa iyong wall. Pwede po yan makita ng mga friends mo sa Facebook. Okay? So dito, para ma-remove siya, i-click mo po itong hide. Ayan.
And then, yan na po ang lalabas niya mga Lodis. May option kang report or remove tag. So, siyempre, dito po muna tayo sa remove tag. Ayan. And then, i-click mo po itong remove tag. Pwede mo rin pong gawing option yung report. Mas maganda mga Lodis i-report mo. So, siyempre, remove tag muna tayo. Ayan. Ngayon mga Lodis, pag na-click mo na yung remove tag, ayan, nalalabas naman yan. You are no longer tagged on this post. Ayan po. Ibig sabihin niyan po mga Lodis ay na-remove na yung pangalan mo doon sa post na yon. So, ganun lang po ang gawin mo para po ma-remove ka or ma-delete po yung pangalan mo doon sa nakapost na nakatag po sa iyong account. So, sana po nakatulong mga Lodis. So, kung may katanungan ka po, pwede ka po mag-comment sa comment section ng video na to. At sasagutin po natin yung Lodis sa abot ng ating makakaya. So, hanggang sa muli Lods, much love, God bless.